Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tinatanong ng ating isang subscriber kung paano ba raw malalaman kung peke ang kasal o ng kakilala niya. Napakagandang tanong po ito, guys. At today, yan mismo ang pag-uusapan natin. Pero bago tayo magsimula, gusto ko lang pong linawin. Ako po ay hindi isang abogado o legal expert. Ang impormasyong ibabahagi ko ngayon ay base lamang sa aking personal na research awareness. Kung kayo po ay may mga personal na legal na issue, mas mainam na kumonsulta sa isang lisensyadong abogado. Maraming salamat. So, paano nga ba malalaman kung fake ang kasal o peke ang kasal? Number one, walang marriage license. Ang isang legal na kasal sa Pilipinas ay nangangailangan ng marriage license. Ito ang opisyal na dokumento mula sa local civil registrar bago kayo ikasal. Kung wala ito o walang na-issue na license at hindi kayo exempted, posibleng hindi legal ang kasal. So yan po, tandaan natin guys, na walang marriage license, license na na-issue bago kayo kinasal. At ang number two naman, hindi nakarehistro sa P S A. Ano nga ba ang P S A? Ang P S A ay Philippine Statistics Authority. Yan po ang meaning niya. Ang tunay na legal na kasal ay dapat nakarehistro sa P S A. Kung humingi ka ng kopya ng marriage certificate at sinabing record not found, maaring hindi ito naparehistro at ito'y malaking red flag. So yan po yung number two, guys. Dapat nakarehistro sa P S A. Pero yun na nga, meron din namang hindi pa nakarehistro. Tanungin na lang ninyo doon sa pinagkasalan ninyo sa inyong munisipyo. Siguro naman malalaman nyo doon kung anong nangyayari. Yan po yung number two. At ang number three naman, hindi autorisadong nagkasal. So ano bang ibig sabihin? Dapat ang nagkasal sa inyo ay may legal authority na tinatawag. Tulad ng pari, pastor, imam o judge o mayor. Kung sino man lang ang nag-officiates, no? Kahit Kahit pa may seremonya pa yan, maaring invalid po ang kasal. Ang ibig sabihin, kung mga hindi autorisadong mga tao ang nagkasal sa inyo na sinabi yung binanggit ko po na pari, pastor, judge o mayor, maaaring invalid ang kasal. So yan po yung number three. At ang number four naman, walang totoong testigo o peking perma ang ginawa. May dalawang testigo dapat sa kasal. Kung hindi sila totoong present o ginaya lang ang perma nila, delikado ito at maituturing na peke ang dokumento. So ang ibig sabihin guys, kapag ikinasal kayo, may, may dapat merong dalawang testigo at yun po sila ay talagang nandoon at hindi lang po yung pumirma lang sila tapos wala naman, no? So ang ibig sabihin, talagang kailangan yung ano nila doon. Kaya yan po yung number four. At ang number five naman, peke ang impormasyon sa marriage contract naman ito. Kung binago ang pangalan, birth date, o may nilagay na maling impormasyon sa marriage certificate, maaaring ito'y ma-declare na invalid o hindi tanggap. So tandaan natin guys, kapag may peke ang impormasyon sa marriage contract, kagaya nung binago ang pangalan sa birth certificate o may mga nilagay na impormasyon na hindi uh, totoo na nga yung sinasabi, no, na hindi mga uh, may binago doon sa marriage certificate, maaring ito'y ma-declare na invalid o hindi ka hindi tanggap. Yan po yung number five. At ang number six naman, walang aktwal na seremonya. Kahit may papel, kung walang aktwal na kasalan, walang I do at walang exchange of vows, posibleng hindi ito legal. No? Yan po ayon sa aking pag-research na walang aktwal na seremonya. At ang number seven naman, underage marriage na walang consent. Kung ang isa sa kinasal ay eighteen to twenty years old at walang parental consent, o twenty-one to twenty-five at walang parental advice, may chance na ma-question po o questionin ang bisa ng kasal. So yan po yan, mahalaga po ito, no? Kung yung underage marriage na walang consent. No, kung ang isa ang kinasal ay eighteen to twenty years old at walang parental consent, o twenty-one to twenty-five at walang parental advice, may chance na ma-questionin, questionin po ang bisa ng kasal. So, yan po guys, no? Kaya, kung may duda ka sa kasal mo, o ng kakilala mo, huwag mahiyang mag-verify sa P S A at kumonsulta sa tamang ahensya. Sa panahon ngayon, napakahalaga po na alam natin ang ating karapatan at kung valid ba talaga ang ating kasal. Ako din po ay ikinasal sa Pilipinas sa asawa kong Hapon. Alam nyo ba guys kung sino ang nagkasal sa amin? Kinasal lang po kami sa uh, bakuran po ng bahay namin. At ang nagkasal po sa amin ay isang may authority, may authority na isang pastor. Pastor dahil yun na nga guys, no, na supposedly sa ano dapat gusto ko sa simbahan. Ngunit ang Japanese kong husband ay sampung araw lang makakakuha ng rest sa kanyang company. Kaya hindi po po pwede dahil sa pagseminar pa lang sa simbahan, mahaba na yun. Hindi naman siya pwedeng pa ganun pabalik-balik. Kaya nag-decide po kami na sa isang pastor na lang, sa may autorisadong pastor ang kinuha namin. At doon na lang po kami, uh, ang seremonya doon na nga sa bakuran, sa loob ng ano namin, sa bakuran ng aming bahay. Nilagyan na lang kung ano-anong mga ano doon at tinawag na, nandoon na yung dalawang mga testigos, mga anong tawag dito, yung mga sino-sino yung mga ninong-ninang, yun na po yun. So, mahalaga po talaga guys na alam natin. Kaya yun na nga ang sinabi ko na pwede kayong, pwede ninyong i-verify sa P S A, sa Philippine Statistics Authority. Pwede na rin yata yan online eh. Kasi noon sa amin, naku, wala pa yung mga online-online makakuha ka. Pipila ka pa doon sa, ano, sa P S A na ang haba-haba ng pila. At least ngayon, pwede nang mag-request yata sa online. Yan lang po ang napaka, maganda ngayon sa ano ngayon, sa panahon ngayon. So, hayan po, sana nakita mo ang vlog na to at ginawan ko na lang din dahil napaka, napakagandang uh, content po ito. Dahil yun na nga, maraming nagtatanong sa akin na paano nga daw malalaman kung peke ang isang kasal o totoo ba. Pero sinasabi ko sa inyo, hindi po ako, uulitin ko po, hindi po ako expert o abogado. No, ni-research ko lang po ito para sa kanya, sa ating isang subscriber. Kaya kung meron kayong mga problema o mga personal na legal na issue, mas mainam na kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong dok- uh, doktor, sa abogado. Dahil ito lang naman ay tinatalakay lang natin. Kaya kailangan pa rin doon mismo kayo sa lisensyadong abogado mag, uh, ano, kung merong issue ha, kung merong mga mali-mali sa inyong mga birth certificate, kapag na-verify ninyo na ganito, may mga mali, mali ang spelling, mali ang ganito, ganyan, ganyan, mas mabuti pong ano, uh, wag niyo pong itanong yan sa akin. Doon na po ninyo yan itanong sa ano, sa isang abogado. So, ayan po guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!